Okay mga lodi, tuwing ang santol. Wow. Mga lodi, nakakain na ba kayo ng ginulay na santol? Kung hindi pa mga lodi, tara, magluluto tayo ng gulay na santol. Masarap to mga lodi. Pero sa ngayon, mangunguha muna tayo ng santol. Ayan o. Kaya tara mga lodi. Go! Go! Okay na mga lodi. Ayan na yung santol oh. Tara to. Kaya mga lodi, bababa na tayo. Tapos, magluluto na tayo ng gulay na santol. Boom! At eto na nga mga lodi ko ay, bago tayo magsimula magluto ng santol, kailangan muna natin itong biyakin at tatanggalin natin yung buto para pagkatapos ito mga lodi, kakayurin naman natin mga lodi. Para ka lang nagkakain ng niyog. Ayan o mga lodi ha. At mga lodi, meron nga pala ako sa inyong tip. Tingnan nyo mga lodi, nagkukulay pula niya. Kulay pula. Nag-iiba kulay niya, pero pag nilagyan nyo siya ng, ng, ng asin, ayan mga lodi oh, bumabalik yung dati niyang kulay oh, nawawala yung kulay pula. Okay mga lodi ha, tandaan nyo. Sige pa, marami pa to. At eto pa mga lodi ko ay, mga lodi, huwag kayong matatakot maglagay ng maraming asin. Kasi mamaya, pipigain din naman to eh. Mawawala rin yung alat niya. At mawawala rin yung kanyang asim. At eto na nga mga lodi ko ay, pinipigaan ko na itong santol. Maganda mga lodi, isa ho hanggang dalawang piga mga lodi para mawala yung kanyang alat at yung asim. Pagkatapos nito mga lodi, okay na mga lodi, kaya ano pa, hindi mo na lang natin magluto. Go! At eto na mga lodi, magsisimula na tayong magluto. Mga lodi, wala nga pala akong butter. Mantika lang ang gamit ko. Kasi ay mapur. Haha. At eto mga lodi, magigisa muna tayo ng bawang, sibuyas at luya mga lodi. Pag nagkulay brown na yung sibuyas, bawang at luya, ilalagay na rin natin yung tinapa. Pasensya nga pala mga lodi, mat masarap sa santol yung labahita. Kaya lang wala akong nakita, kaya tinapa na lang ang nabili ko. Pwede na yun mga lodi ko ay. At eto na nga mga lodi, panglagay ninyo ng tinapa, medyo halo-haloin nyo lang ng konti para medyo madurog siya mga lodi. At pagkatapos ito mga lodi, ilalagay na natin ang pangalawang gata mga lodi. Pagkatapos yan mga lodi, medyo pakukuluan nyo lang siya ng konti mga lodi. Yung pangalawang gata, halo-halo hanggang sa ilalagay na natin itong kinayod natin na santol ng mga lodi ko eh. At syempre, halo-halo pa rin mga lodi para maluot na yung pangalawang gata mga lodi ko eh. At eto na mga lodi, pagkalagay nyo ng santol, hayaan nyo muna siyang maluto hanggang twenty minutes mga lodi para siguradong lutong-luto talaga yung santol at yung gata. At siyempre mga lodi, para siguradong masarap ang niluluto yung santol. Mga lodi, huwag na kayong maglalagay ng asin. Kasi kanina, marami na tayo nilagay sa kanya. Kaya huwag nyo naglalagay, baka lalo pang umalat. At eto na nga tayo mga lodi ko ay lalagyan na natin siya ng pampainit ng katawan. Eto ang siling green mga lodi. Tapos yan mga lodi, halo-haloin lang natin ng konti mga lodi para kumalat yung anghang niya. Tapos mga lodi, isasabay na rin natin yung kakanggata. Ito yung unang gata ng nyog mga lodi. Alam nyo ba lodi kung ilan yan? Apat na gatang nyog yan mga lodi. Woo! What a man! Mat maraming gata, mat masarap mga lodi. Yung nang mamantika ba? Pero mga lodi, yung apat na gata, nako mga lodi, kulang pa rin. Kaya hindi pa rin lumabas yung mantika niya. Masarap pa rin yung nang mamantika mga lodi. Pero pwede na to. Ang mahal kaya ng nyog. At eto na nga mga lodi, pagkalagay nyo ng kakanggata mga lodi, halu-haluin nyo lang yan ng konti. At pagkatapos lodi, hayaan nyo lang ng kumulo ng kumulo. Hanggang sa makikita ninyo mga lodi na medyo nagmamantika na siya at medyo natutuyo na siya mga lodi. At syempre mga lodi, hindi mawawala yung tikiman time. Ayan mga lodi oh. Hmm, ang sarap mga lodi ko ay. Okay mga lodi ko ay. Tiyaga pala mga lodi, kung gusto nyo lagyan ng magic sarap, pwede nyo lagyan ng magic sarap mga lodi para dagdag lasa. Pero ako, hindi ko na siya nilagyan. At eto mga lodi, kung sakasakaling naaalatan kayo sa inyong lutong santol mga lodi, madali lang yan mga lodi ko eh. Lagyan nyo lang ng konting asukal mga lodi at halu-haluin nyo. Sigurado mga lodi, mawawala ang alat yan. At pagkatapos yan, okay na mga lodi. Hantayin nyo ng medyo matuyo-tuyo siya ng konti.
Okay.
Okay na mga lodi ko ay naluto na yung santol. Ayan o. Oh, ang sarap yan lodi. Maanghang pa. Pero mga lodi, pamimigay natin yan kasi masyadong marami. Yung may-ari ng santol, bibigyan natin yon. At yung mga ibang kapitbahay namin dito, kapatid, bibigyan din natin. Kaya mga lodi, kung sino man makakatanggap nito, itong gulay na to, sana magustuhan nyo. Kaya mga lodi, bye-bye! Boom!